Kahulugan ng halalan sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa halalan ay sumasalamin sa ating mga pag-asa, takot, adhikain at pagkabalisa. Ang mga panaginip na ito ay hindi pangkaraniwan at maaaring may iba't ibang kahulugan. Sa pangkalahatan, ang mga halalan sa panaginip ay kumakatawan sa pagkakataong gumawa ng pagpili o desisyon. Maaari din sila mangahulugan ng isang makabuluhang desisyon sa iyong buhay o isang sitwasyon kung saan kailangan mong pumili sa pagitan ng dalawang pagpipilian. Maaaring sumasalamin ito sa mga damdamin ng kawalan ng katarungan o kawalan ng kakayahan sa isang partikular na sitwasyon. Ang mga panaginip tungkol sa halalan ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ng isang panaginip tungkol sa halalan. Una, ang simbolismo ng halalan. Ang mga halalan ay sumisimbolo sa isang proseso ng paggawa ng desisyon kung saan ang mga tao ay pumipili ng kandidato o isang opsyon. Sa mga panaginip, ang mga halalan ay maaaring kumatawan sa isang pagpipilian o desisyon na dapat mong gawin sa iyong paggising. Pangalawa, ang manalo o matalo. Ang panaginip na manalo sa isang halalan ay maaaring kumatawan sa iyong kumpiyansa at tiwala sa sarili sa pagkamit ng iyong mga layunin. Gayunpaman, ang panaginip na matalo sa isang halalan ay nagpapakita ng kabiguan o kawalan ng tiwala sa iyong mga kakayahan. Pangatlo, ang kampanya. Ang panaginip tungkol sa pangangampanya para sa isang halalan ay maaaring magmungkahi na dapat mong isulong ang iyong sarili o ang iyong mga idea sa iba. Maaari rin ito magpahiwatig ng pagnanais na makilala o makakuha ng pag-aproba mula sa iba. Pang-apat, ang voter turnout. Ang bilang ng mga botante sa iyong panaginip ay maaari din maging makabuluhan. Ang mataas na turnout ay maaaring magmungkahi na mayroon kang maraming suporta at paghihikayat mula sa mga nakapaligid sa iyo. Habang ang mababang turnout ay maaaring magpahiwatig ng kakulangan ng interes o pakikipag-ugnayan sa iyong mga layunin. At ang panglima, political affiliations. Kung nanaginip ka tungkol sa isang partikular na partido o kandidato sa politika, maaari itong kumatawan sa iyong mga pinahahalagahan at paniniwala. Maaari rin ito magmungkahi na ihanay ang iyong sarili sa isang partikular na grupo o ideolohiya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumakbo para sa halalan.
Kung nanaginip kang tumakbo para sa halalan, ito ay nagpapahiwatig na nais mong kunin ang isang tungkulin sa pamumuno o magkaroon ng higit na kontrol sa iyong buhay. Maaaring naghahanap ka ng pagkilala o pagpapatunay mula sa iba. Ang panaginip na ito ay maaaring senyales na handa ka ng umahon at pangasiwaan ng iyong buhay. Maaaring determinado kang harapin ang mga bagong hamon at ituloy ang iyong mga layunin. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pagnanais na gumawa ng pagbabago sa iyong komunidad o lipunan. Maaari ka makaramdam ng responsibilidad na mag-ambag sa higit na kabutihan at magtrabaho tungo sa pagbabago. Maaaring meron kang hilig para sa katarungang panlipunan o mga isyu sa kapaligiran at handa ka ng kumilos upang makagawa ng pagbabago. Ano man ang kaso, ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na maaari mong hubugin ang iyong hinaharap at positibong makakaapekto sa mundo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manalo sa eleksyon. Kung nanaginip kang manalo sa isang halalan, ipinapakita nito na nasa landas ka sa pagkamit ng iyong mga layunin. Maaari itong magmungkahi na mayroon kang kumpiyansa, kakayahan at suporta na kailangan upang magtagumpay. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pagnanais para sa pagkilala o pagpapatunay mula sa iba. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang pagkapanalo sa isang halalan sa isang panaginip ay maaaring mangahulugan na ikaw ay mabibigo sa totoong buhay. Maaaring ito ay salamin ng iyong mga pag-asa at adhikain. Laging magandang magkaroon ng mga layunin at pangarap. Ngunit ang pagkakaroon ng makatotohanang pananaw sa buhay ay pare-parehong mahalaga. Ang pagkapanalo sa isang halalan sa isang panaginip ay hindi dapat isang palatandaan na ang tagumpay ay garantisado. Sa halip, ang pagsusumikap sa iyong mga layunin ay dapat makita bilang isang motivator. Makakamit mo ang magagandang bagay kung magsisikap ka at maniniwala sa iyong sarili. Tandaan ang tagumpay ay hindi palaging nasusukat sa bilang ng mga tagumpay na mayroon ka, ngunit sa pagsisikap na iyong inilagay at sa mga aral na iyong natutunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matalo sa eleksyon. Ang panaginip na matalo sa isang halalan ay maaari maging isang nakakabagabag na damdaming karanasan na nag-iiwan sa iyo ng pagkabalisa at pagkabalisa sa iyong paggising. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nahaharap sa isang mapaghamong sitwasyon sa iyong paggising at hindi sigurado kung kakayanin mo ito. Sinasalamin din nito ang iyong takot sa pagkabigo o pagtanggi, lalo na kung ikaw ay nasa posisyon ng autoridad o pamumuno.
Sa kabilang banda, ang pagkatalo sa isang halalan sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na dapat mong suriin muli ang iyong mga layunin at diskarte upang magtagumpay. Ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong baguhin ang iyong personal o propesyonal na buhay upang maabot ang iyong mga mithiin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa masiguro ang isang halalan. Kung nanaginip kang makakuha ng halalan, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may tiwala sa iyong mga kakayahan at may suporta ng iba. Ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng iyong pagsusumikap at dedikasyon na nagbubunga. Maaaring naglaan ka ng maraming pagsisikap at oras sa isang proyekto o gawain at ngayon ay sa wakas ay inaani mo na ang mga gantimpala ng iyong paggawa. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi din na ikaw ay isang natural na pinuno na may mga kasanayan upang pagsamahin ang mga tao tungo sa isang karaniwang layunin. Samantalang maaaring magmungkahi na ikaw ay kinikilala para sa iyong mga kontribusyon. Ang pagkilalang ito ay nagmumula sa iyong lugar ng trabaho, komunidad, pamilya at mga kaibigan. Gayunpaman, ang pananatiling mapagpakumbaba at hindi hahayaan ang tagumpay na makarating sa iyong ulo ay mahalaga. Ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa mga tagumpay, kundi tungkol din sa kung paano mo naaapektuhan ang mundo sa paligid mo. Kaya kung mayroon kang pangarap tungkol sa pag-secure ng isang halalan, gawing itong tanda ng paghihikayat na patuloy na magtrabaho ng husto at gumawa ng positibong pagbabago sa mundo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kaguluhan sa eleksyon. Kung ikaw ay nagkakaroon ng paulit-ulit na panaginip tungkol sa halalan, mahalagang maunawaan ang mga potensyal na pinagbabatayan ng mga dahilan sa likod ng mga pangarap na ito. Ang panaginip ng mga kaguluhan sa panahon ng halalan ay karaniwan para sa maraming tao at ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabalisa o pagkabalisa tungkol sa kahihinatnan ng halalan. Ipinapakita ng simbolo na ito ang iyong takot sa karahasan o tunggalian at ang posibilidad ng kaguluhan sa lipunan o politika. Sa makatuwid, kung nakakaranas ka ng pagkabalisa o stress tungkol sa halalan, napakahalagang humanap ng mga paraan upang pamahalaan ang mga damdaming ito at humingi ng suporta mula sa mga kaibigan, pamilya o mga propesyonal sa kalusugan ng isip. Ang pag-aayos ng iyong mga takot ay maaaring mabawasan ang mga bangungot.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa dayaan sa eleksyon. Kung may panaginip kang pandaraya sa halalan, mahalagang maunawaan na ito ay panaginip lamang. Gayunpaman, kung nakikita mo ang iyong sarili na nagkakaroon ng mga ganong panaginip ng madalas, maaaring ipahiwatig nito na mayroon kang pinagbabatayan ng mga isyu sa pagtitiwala. Napakahalaga na suriin ang iyong mga relasyon sa iba at alamin kung mayroong anumang mga kadahilanan na nag-aambag sa iyong mga damdamin ng kawalan ng tiwala o hinala. Bukod dito, ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na nag-aalala ka tungkol sa pagiging patas at integridad ng isang sitwasyon. Tugunan ang mga alalahaning ito ng maayos at gumawa ng naaangkop na mga hakbang upang matiyak na ang problema ay patas at makatarungan. Tandaan na natural na magkaroon ng mga alalahanin na ito, ngunit mahalaga rin na huwag hayaang kainin ka nila. Ang pagtugon sa mga isyong ito at paggawa ng mga positibong hakbang tungo sa paglutas ng mga ito ay maaaring magpakalma sa iyong mga takot at makakuha ng kontrol sa iyong mga iniisip at emosyon.